Abiso sa mga dekotse ang pangunahing transportasyon, baka hindi na po ninyo magamit ang inyong sasakyan kapag natapat sa number coding day. Nagdesisyon na kasi ang MMDA na tanggalin na ang window hours ng traffic coding scheme. Samantala sa mga pasaway naman na paboritong gamitin ang EDSA bus lane, handa na ba kayo sa mas mabigat na parusa? May balitang A2Z si Giselle Simon.
Aprobado na ng Metro Manila Council at Metro Manila Development Authority ang pag-aalis ng window hours sa number coding sa Kamaynilaan.
Aalisin na po ang window period. So ang magiging coding po, if ever, ay 7 a.m. to 7 p.m. na.
Ibig sabihin, kung coding ang plaka ng sasakyan, magagamit lang ito sa mga pangunahing kalsada bago mag alas 7 ng umaga at pasado alas 7 naman sa gabi.
Bahagi na rin po ito ng mga hakbang na ginagawa natin upang mabawasan nga po ang traffic, lalong-lalo na ngayon at padating na nga po ang Kapaskuhan.
Pero paglilinaw ng MMDA, hindi pa ito agad-agad ipapatupad. Magsasagawa pa muna ang ahensya ng monitoring sa mga kalsada mula November 6 hanggang November 12 bago maglabas ng pinal na desisyon.
Buti na po yung handa tayo na kung kailangan ay tsaka natin i-implement. Kaysa naman kung kailan hindi na gumagalaw ang mga sasakyan sa lansangan, tsaka pa lang po tayo kukuha ng MMC resolution in anticipation sa pagbigat ng daloy ng traffic sa December or even middle part ng November.
Samantala, tinaasan naman ng MMDA ang penalty para sa mga motoristang dumaraan sa EDSA bus lane. Ayon sa mga opisyal, marami pa rin kasi ang pasaway na gumagamit nito.
Dahil po nga paulit-ulit at maraming nagtatangka na gumamit niyan, hoping na hindi sila mahuhuli. Dahil nga po hindi naman kami araw-araw nakakapag-operate.
Ang first offense ngayon ay 5,000 pesos na. Ang second offense ay 10,000 pesos plus 1 month suspension ng driver's license at may requirement po sila na sumailalim sa road safety seminar. At ang third offense po ay 20,000 pesos plus 1 year suspension ng lisensya.
Paalala ng ahensya, eksklusibo lang EDSA Bus Carousel sa public utility buses, ambulansya at marked government vehicle na rumiresponde sa emergencies. Para sa Balitang A2Z, Giselle Simon,